Gusto mo ba na mababaliw sa kakaselos ang partner mo o ang mahal mo sa'yo? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo na wala na siyang pakialam sa'yo at ikaw ay binaliwala na niya. At dahil sa maisip mo minsan kung mahal ka pa ba niya dahil hindi mo nararamdaman na siya ay nagseselos sa'yo. Kaya kung gusto mo na siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng Ziploc o any plastic na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo ito ng isang kutsarang asukal. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at isilid o ilagay mo ito sa plastic na may asukal. At pagkatapos mo nang malagay, ay hawakan mo ang ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit kahit ilang beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, itago itong ritual sa damitan mo kung ikaw ay nasa bahay lang, o kung ikaw ay aalis, o kung ikaw ay nasa trabaho, ay pwedeng dalhin itong ritual, ilagay sa bulsa mo, sa wallet mo, o di kaya sa bag mo. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaselos sa'yo at mararamdaman mo na ikaw ay mahal na mahal niya. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo sa kahit na anong oras na gusto mo. At itago ito pang matagalan. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.